Video yan.
Oo.
Naka-video na.
Oh. <laughs> Drive, driver.
Ako open.
<laughs> Ay, tingin ka dito, Billy, driver. <laughs>
Driver. Driver.
Billy.
Manong bayad po?
Mababangga na tayo.
Bababa na tayo.
Ah, ah. Bilisan mo naman.
Kaya nga.
Ah, ah, ang bagal niyo eh. <laughs> Sige lang.
Wala eh. Bakit sa akin? Nakakaloko kayo.
Eh, sabi mo kasi video, eh, siya, alangan naman ako mag-video sa sarili ko din.
Sige lang. Kaya nga.
<laughs>
Ako lang. Driver nga eh.
Driver eh, di ba? Ano, Irish.
Basta driver, sweet lover.
<laughs>
Bilisan mo, Kimo, dito.
Bilisan mo, dito ako lumiko, doon sundan mo yung jeep. <laughs> Ah.
Nako. Hindi, joke lang. Baka hindi sila lumiko. Huwag na kasi ako na. Hindi ako makatingin dyan eh.
Oh, eh, sabi ikaw.
Ikaw ang gustong mag-video, tapos ikaw ang mayayaw.
Tingin naman dito, aba. Napakagwapo ng driver. <laughs>
<laughs> Basta nga lover, sweet... Basta driver, sweet lover.
Baka tayo sumabit, ha, Irish? Bantayan mo si Irish.
Tama na kasi. <laughs>